O iyan, AA ka talaga, beshi! Dahil nga off ng kapatid ko at late naman papasok ang asawa ko, so pumunta kami dito sa sikat na Halo Halo House at dito lang yan matatagpuan sa Al Rigga Metro Station. Ito yung nakikita ko na nagtrending. Masarap daw at napakamura, mga beshi. Halos nangunguna na nga ang dalawa para matikman na ang masarap na halo-halo.
Ash, meron ba kaya? Wala.
O di ba, beshi, napakamura? At meron din silang combo meal sa halagang 10 dirhams, 12 dirhams, and 15 dirhams. Dalawang pirasong halo-halo sa halagang 15 dirhams lang. O di ba, sulit na sulit, mga beshi. At hindi talaga tinipid ni kuya sa ingredients. O hala, ubusin mo na.
Ay, burger.
You're so rich. Yeah, anything.
Ay, yung burger na sila.
Madam mo yun ko. Financial.
Oh my God.
Hey!
Kapag may halo-halo, syempre meron din kasama yan Angel's Burger para masarap ang kain. Buy one take one lang talaga dito ang burger nila, mga beshi, kaya talagang busog na busog ka. Saya-saya naman ng mga beshi. Hanggang dito na lang. See you on my next vlog.
Hey, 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 hey! Ice cream!